Sa gitna ng mga issue sa pambansang seguridad, nanawagan ng ilang kongresista sa mga kinauukulan na mas higpitan pa ang screening ng Chinese students na pumapasok sa bansa. Ang Bureau of Immigration may ikinasa na ring pulong ukol dito. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Suportado ng ilang kongresista ang ginawang pagpapatawag ng Bureau of Immigration ng Urgent Inter-Agency Action ukol sa isyu ng umano'y pagdami ng Chinese students sa bansa. Sa isang pahayag, iginiit ni B I Commissioner Norman Tansingco na mahalaga na mapaigting pa ng mga ahensya ng pamahalaan na bahagi ng Interagency Committee on Foreign Students ang mga hakbang sa pagbabantay ng mga dayuhang estudyanteng pumapasok sa bansa sa ngalan na rin ng pag-iingat sa ating pambansang seguridad. Ayon kay House Assistant Majority Leader Jil Bongalon, maganda ang inisyatibo ng Immigration Bureau para na rin mabigyang linaw ang mga kontrobersyang ibinabato sa mga dayuhang mag-aaral sa bansa.
Of course, uh, this is a welcome development, no? Because what is at stake here is our national security. And one of the non-negotiables in our country is our national security. We want to make sure that the uh, screening process of these students who are interested to uh, enter the Philippines and uh, have their education here uh, should go under a very strict, no, and uh, uh, process. Uh, we want to make sure that these students uh, do not uh, pose a security risk or security threats in our country.
Sang-ayon din dito si House Assistant Majority Leader Paolo Ortega. Panawagan niya, dapat ay maghigpit na rin ang mga ahensya hindi lang sa monitoring kundi maging sa screening ng mga dayuhang estudyanteng pumapasok sa bansa.
Dapat po yung mga ating mga ating national agencies, nakikita din po nila, may projections din po sila, and they should have they should have reasons or dapat may fact, may gathering sila ng facts kung bakit po naging, oh, bakit dito sa Cagayan ang daming influx ng students, something like that.
Si Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers naman, una na ring ipinanawagan ang pagbasura ng Executive Order number two eighty-five ni dating Pangulong Joseph Estrada na nagbibigay kapangyarihan sa B I na mag-convert ng tourist visa sa student visa. Para kay Barbers, maaari kasi itong maabuso para sa pansariling interes ng ilan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.